Good morning, good morning, good morning mga kalapatid. Ayan. Ayan ang ating mga kalapati ngayong umaga mga kalapatid. Papakain na naman tayo ng kalapati natin. Update for today. Tinanghali din sila ng pagkain dahil mayroong barkong dumikit mga kalapatid. Nagkuha ng garbage. Tingnan nyo dito, wala na yung ating mga basura dito. Mga bago na naman yan, mga basura na nandyan. Ayan. Kaya yung mga kalapati natin kanina ay hindi pa bumababa. Doon sila sa ibabaw ng barko kanina. Kasi itong crane na itong malaki na ito kanina ay gumagalaw. Pag gumagalaw yan, hindi sila makababa dito. Natatakot sila kasi may mga tao din dito at nagkukuha ng mga basura dito, mga garbage, garbage bag. Nililifting nitong crane na ito mga kalapatid. Hmm, kaya pagtapos ng lifting, yun, saka pa lang natin sila pakainin. Yan na, yan na, yan na, yan na. Busog na naman. Saan na naman kasi sila magpupunta? Ayan na, andun na. Meron kayang iikot? Sa palagay nyo, merong iikot o ilalampas? Ayun na, lumampas na nga. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayun na, ayun na. Hindi natin makita mga kalapatid. Ayun na. Ang iba, papunta na doon. Yo, meron pang humahabol. Nakakuan tayo, against the light. Nandito kasi yung araw. Oh. Ito na, uwi na sila doon. Yun, doon, pupunta na naman sila doon. Kasi tapos na silang kumain. Yung mga hindi pa tapos kumain, sila yung maghuhugas ng plato. O, bakit nakataas ang isang paa nito? Sila daw yung maghuhugas ng plato, kaya hindi pa sila umaalis. Ayan, dalawa. Kasi may, meron talaga mga kalapati, mga kalapatid na hindi makakumpleto ng kain kasi inaaway sila. Hmm, tingnan mo, ngayon pa lang siya iinom, oh. Kasi merong matapang talaga dito tayong mga kalapati, kaya ano, Bakit pilay nga itong isa na ito? Sumabit siguro to. Sumabit siguro to sa mga kunang bakal, pagitan. Pilay eh. Taas yung kanyang paa. Ayun lang mga kalapatid. Maraming maraming salamat. Thank you for watching. Please subscribe ang ating YouTube channel and follow na rin ang ating Facebook page. Ayan, kung sa Facebook page ka nanonood, maraming maraming salamat. Follow, like, and share mo na yan. Ayan mga kalapatid. Tingnan niyo naman ang ating kalapati. Oh. Naghahanap na naman ng asawa to kasi nawala na yung asawa nito eh. Oh, saan ka lilipad? Lilipad yan. Ah. <laughs> Lagi nag-aalangan yan lumipad eh. Ay, yo, diretso na rin. Diretso, yun, umuliko, lumiko, lumiko. Papunta doon sa taas. Yan na, doon na. Ganyan kasi ginagawa nila. Aakyat muna sila doon sa taas ng barko, sa may helipad, sa may landingan ng helicopter. Doon sila magpapahinga. Tapos, maglilinis-linis muna sila ng mga balahibo nila. O yun, diretso na pala. Diretso na rin. Yun, doon na, doon na. Yan na. Hindi natin nakikita kung nasaan na. Ayun na, malayo-malayo na. Pag sa labas, nakikita natin, pero sa cellphone, hindi na. Malayo na eh. Ayun lang mga kalapatid. Thank you for watching. Bye bye. God bless. Mabuhay po tayong lahat.